Hello po sa inyong lahat. Good afternoon. Welcome sa aking vlog, MPC TV VLOG. Binabati kayo ng Happy New Year. So ayun guys, andito tayo sa labas. Sa pagkakataon na namin yun guys na lumabas kasi yung amo namin ay pumunta sila sa
Yala, yala,
ano, sa bukid. Sinasama kami guys. So sabi ko naman, ay hindi, hindi kami sasama kasi pupunta kami sa labas. Sabi ko ganun. Saan kayo pupunta? Mag-relax, kakain, sabi kong ganon. So ayun guys, lumabas kami. So andito kami sa Salmiya. Ito ang mga aking kasama. So ayun sila guys. Ang aking mga kasama. Yan ang sinasabi ni Nani Lali lang na kainan. Bes hada?
Ha?
Ya Rabbi. Ma fi matam shay? That's why I telling you.
You want something tea? You buy, we take the garden walk.
Meron naman doon nakasulat eh.
May kanin din sila, oh.
Meron naman doon.
So, meron din kasing restaurant dito, guys, na yung sa car lang na restaurant. Hello, kabayan. Happy New Year. Sana all. Nandito si kabayan pala to, eh. So, nag-o-order kami, guys, ng pagkain. Dito lang sa tabi-tabi. Beef? Popcorn, beef, curry, biryani, bread, ano to? Yung bread? Yun yung ginagawa nila Nani Lali Mateng, oh. Sabi niya, mag ano daw.
Gusto mo pat ganito?
Ano yan? So, andito tayo, guys, sa restaurant ng ewan, sasakyan na restaurant. Anong karag-karag dyan? Mayabi. Ano yan? Parang meron silang ano.
Sambusa, Bad wahid pa.
Ano yan? Ano yan, te? Yung parang turon. Ano yun? Yung parang turon? So, yun guys, parang
Hada sino nga di, mama? Hada.
Parang turon siya.
Hada banana dakil?
Chicken daw.
Chicken? Uya sino sawa-sawa?
Nag-order kami, guys. Cutlet. Ah,
അത് banana.
Wen banana hadi.
Pilpil yan.
അത് പഴംപൊളി ഉണ്ടല്ലോ പിള്ളേരെ.
So, ayan guys, yung mga paninda dito.
പഴംപൊളി ഉണ്ടോ?
Hada mos, inti pimos.
When banana. Ito guys, yung binibilhan ng sasakyan. Ganun. So, sasakyan guys. Yan, yan siya. So, ay, eh. Ayun.
Pazhampori, how many are there? Three pieces, please.
Yung chapati, like this.
How many pieces?
Hada banana, wait, banana.
So, mag-upo muna ang lola nyo guys, kaya napagod na siya guys. <laughs> Napagod na siya. Kasi itong dalawa na to, wala nang inisip kundi ganyan, ganyan lang. So, ayun, sila yung ano, mamimili guys. Mayroon ding chapati. So, ayan. So, dito kasi sa bansang Kuwait ay anytime. May mga sasakyan guys na coffee, ganyan. Sasakyan lang siya. Anytime na nagutom ay pwedeng ano. So, kumbaga ay pwedeng kakain ka, bibili ka, ganun. So, ayun. So, andito tayo sa labas. So, nag-snack-snack muna kami guys. Kasi ano, nagutom si Lola. Nagutom ang mga tatlong lola. So, ayan, tingnan niyo yung <laughs> dalawa guys. Oh. Lola niya, taga-video-video lang siya dito guys. Ayan. So, Happy New Year everyone! Thanks for watching. Saka sa support ninyo guys sa amin. Salamat. Sa aming channel, thank you sa pag-support ninyo. Tingnan niyo yung dalawa guys. Maingay sila guys. Thank you po. Happy New Year to everyone.